Uy, tumatawag si Nanay Amy. Nanay ni Pearl. Hello po? Hello, Nay.
Nagpapaturo ako.
Ano?
<laughs> Nagpapaturo ako.
Saan?
Eh, mga kaibigan ko naman ito. <laughs> Oo. Kasi hindi ko clear ang pag ano nyo kahapon. Kaya inano ko talaga na para matuto din ako. Pasensya ka na, ignorante ako sa ano ko kasi first time nag-ano ko. Kaya sabi ko muna, ito tawagan ikaw.
Oo, yes, ano, nag-message.
Oo. O, nasaan kayo ngayon? Saan kayo?
Ah?
Kamusta naman?
Okay naman kami, Nay.
Ah,
Nandito ako sa shelter ngayon. Bali, pinapak.
oo. Sinubukan ko lang kung tama yung number. Ha?
Opo, ako po ito, Nay.
Oo.
Basta pag may problema ka, tumawag ka lang sa akin.
Eh, ako, hindi, basta ako Miyerkules, pupunta ako doon on Wednesday morning. Oo.
Ah, okay. Miyerkules, pupunta ka doon.
Wednesday morning. Oo, punta ako. Kasi tingnan ko kung baka may mga kailanganin ba.
Ano ba? Hmm.
Oo, kaya ano, basta ako pupunta ako Wednesday morning.
Ah, ano, Nay, ganito na lang, Nay.
Kasi
Sasamahan ka namin para hindi ka mahirapan. Pero bumaba ka ng Makati.
oo. Ah, Makati?
Oo, para...
Hindi sa ano, yung ang aking ano doon sa Kalentong ako mababa.
Ay, Kalentong saan?
Kalentong Shaw Boulevard yun, no?
O, doon tayo magkita, Nay.
Diba, Kalentong? Kakayan ng Kalentong Libertad.
O, Kalentong Libertad.
Oo.
Sige, Nay.
Oo, kasi dadaan talaga sa NCMH yun doon.
Sige, Nay.
Siyempre yun.
Makinig ka sa akin, Nay.
Oo. Oo, sige.
Mga anong oras ka darating doon sa Kalentong?
Eh, kasi morning, first trip ang kukunin ko.
Anong oras yun?
First trip, mga alas 4 siguro.
<laughs> Ang aga.
Oo, 3 to 4.
<laughs> Oh, so, anong oras dating mo sa Kalentong?
First trip ako. Eh, siguro mga dating ko doon, mga 6 siguro or 7.
Oh, wag mo masyadong agahan, Nay, kasi pag darating ka sa ospital ng maagang maaga, baka hindi ka patatanggapin.
Oo. Ay, ah, o sige, kasi ayaw ko ng tanghali na kasi. Oo, pero ano, eh, ako naman na gusto ko maaga kasi hindi mainit.
Hindi. Oh, sige, sige.
Diba? Pwede naman ako upo doon sa mga upuan lang.
Ganito na lang, Nay. Ah, okay.
Mga upuan, alam mo na yung mga upuan doon.
Oh, yes, Nay. Ganito na lang.
Oo, oo.
Pag dumating ka dyan sa Libertad Kalentong, kung saan lugar yan, dahil...
Oo, sasakay ako ng ano na eh, dadaan sa NCMH yun. Oo.
Kaya nga, Nay,
Shaw, no? Shaw Boulevard yun eh, no?
Opo. Nay, hindi ko naman kasi alam, pasensya ka na, pero tawagan mo lang ako.
Oo. Ah, <laughs> oh, sige. Oo. Basta ako pupunta Wednesday.
Tawagan mo lang ako, Nay.
Oo.
Nay.
Wednesday morning. <clears throat> Hello?
Oh, makinig ka sa akin, Nay.
Oo.
Pag dumating ka sa Libertad Kalentong, tawagan mo ko para sunduin kita doon.
Oo. Ah, <laughs> oo, sige.
Pag nasundo kita,
Basta ako doon ako kukuha ng sasakyan.
opo, susunduin, makinig ka sa akin, Nay.
Oo, yung way ng Kalentong Libertad.
Oo.
Nay, pag dumating...
Oo. Sige, sige, oo. Hello.
Nay, hello, makinig ka sa akin, Nay, para alam mo yung gagawin natin.
Oo, sige. Oo.
Oh, pagdating mo sa Libertad Kalentong, tawagan mo ko para susunduin kita doon ng sasakyan.
Ah.
Para ihatid kita doon, para hindi ka nahirapan magsakay, ihatid kita sa...
<laughs> Oo. Oo. Sige, sabagay, madali lang naman kasi baba ka lang nila naman doon. Oo.
Hindi kailangan samahan kita, Nay, para hindi ka nahirapan.
Ah, sige, sige, salamat ha, Daddy Frankie.
Oo, basta tumawag ka sa...
Salamat. Oo, hindi na ako tatawag. <laughs> Eh, ako lang kasi sinubukan ko lang eh.
O kaya nga po, Nay, para syempre, para ma-update ko rin si <clears throat> Pearl, makita ko rin siya kung pwede natin silipin.
Kung okay. Oo. Oo.
Kaya pagdating mo ng Kalentong, i-text mo ko para tawagan kita, para sunduin ka namin.
Oo. Sige. Oo, oo.
Pag nasundo ka namin, hatid ka namin sa ospital. O di hindi ka na mamamasahe, hindi ka na mainitan masyado.
Oo. Ah, <laughs> sige, sige, salamat ha. Salamat naman. Eh, kung sabagay, mura lang naman yung pamasahe pumunta doon. Oo.
Hindi, huwag kang mag-alala kasi sabi ko nga sa mga
Oo, sige, salamat ha. Oo.
kababayan natin, kababayan natin na hindi kita pababayaan.
Oo. Oo, oo.
Okay?
Eh, dito kasi napaturo ako ulit sa mga kaibigan ko mga Muslim.
Oh, tama yan, Nay.
Dito sa akin.
Tama yan.
Oo, oo, oo. Mabait naman sila eh.
At saka kasi Nay, baka bukas or mamaya baka darating na yung padala para sa'yo para maibigay ko na rin sa'yo.
Ah, sige, sige, oo.
Galing sa Italy.
Sige, nasa si doon sa ano, Shaw Boulevard sa Kalentong na Kayan.
Opo. Basta tawagan mo ko kahit saan lugar ka dumating dyan sa Makati, tawagan or i-text mo ko para ako tatawag sa'yo, ha?
Oo, sige, sige. Ah, oo, sa Makati. Oo. O, sige.
Sige, Nay.
Oo, salamat.
Salamat, Nay, at napatawag ka sa akin.
Oo, salamat ha.
Salamat na alala mo ko.
Thank you. Salamat, salamat. Ingat kayo.
Okay, Nay.
Oo, sige.
Salamat.
Bye-bye.
Ayun, mga kababayan, nakakatuwa, no? Kasi yung cellphone na ibinigay ng Team Rise Above ay nagagamit na ni Nanay. Kasi nung iniwan ko siya doon sa Batangas, na ibinigay namin, itinurn over namin yung cellphone na bigay ng Rise Above is, sabi ko, pag pupunta siya or ano man ang gagawin niya papunta kay Pearl, inform niya rin ako para ma-update ko rin kayo mga kababayan. Kaya salamat sa Panginoon, salamat sa Team Rise Above dahil sa kanila, mabilis ko nang makontak. Yun nga lang, narinig niyo po yung sinabi ni Nanay, pumunta siya sa mga kaibigan niya na mga Muslim, mga kapatid nating Muslim, para magpaturo kasi hindi masyado marunong. Pero nilagay ko na kasi yung number ko doon sa cellphone kay Nanay, kaya mabilis nila ang makontak. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Huwag po tayong bibitaw. Sama-sama po natin bantayan si Pearl Joy Dumag at ako'y nangangako rin sa inyo na gagabayan ko sila Sa abot ng aking makakaya hanggat sa gumaling ng tuluyan. Nawa pagkaloob ni God ang mabilis ang paggaling ni Pearl Joy para matulungan niya ang kanyang nanay. Dahil si nanay po ay may kaedara na, 74 years old. So panahon na rin siguro na siya naman dapat ang alagaan ng mga anak. No? So once again mga kababayan, maraming maraming salamat. Kung sakali po na umabot ka sa puntong ito ng aking video at naibigan mo, nagustuhan mo ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo. Pakishare nyo po yung video, subscribe po, click na rin yung bell button nang sa ganon lagi kayong ma-update sa mga videos pa na ia-upload ng Team Daddy Frankie. At sa pamamagitan po na inyong pag-share sa mga videos ng Team Daddy Frankie ay mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Kagaya po nila Pearl Joy Dumag, Ate Nemi, tsaka si Nanay Miguela. Ayan. At syempre mga kababayan, kung may mga nais din po kayong gustong tulungan ng Team Daddy Frankie, may mga nais kayong bisitahin ng Team Daddy Frankie, i-message nyo po ang address, picture ng inyong gustong patulungan para ma-validate at makita rin ng Team Daddy Frankie. Malay mo, bukas makalawa, sa lugar ninyo naman magtutungo ang Team Daddy Frankie. At syempre mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na sa ibang bansa, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo kay Daddy Frankie. Ayan, sa mga nais po magpaabot ng tulong sa ating mga beneficiary, ayan, mag-message lang po kayo sa aking Facebook page, Messenger, para nang sa ganon matulungan natin. Ayan, open po ang pintuan sa mga gustong magpaabot ng tulong sa mga kababayan natin, sa mga beneficiary ng Team Daddy Frankie. Muli po mga kababayan, no? Magpapaalala lang din si Daddy Frankie ng konti dahil marami akong nakikita ng mga kababayan natin na i-scam. Mga kababayan, kung may tatawag man sa inyo na nagpapanggap, karamihan po kasi ganun ang nangyayari. Tatawag pero hindi pinapakita yung mukha at nagsasabi about GCash, sasabihin na screenshot yung GCash at kung may laman yung GCash mo, screenshot mo, dodoblehin ko, or may nangangako sa inyo na bibigyan ka ng 10,000, 20,000. Mga kababayan, hindi po ganun ang sistema ng Team Daddy Frankie. Kasi kung ikaw na po ang Na tiyempo natutulungan namin kahit saan lugar sa buong Pilipinas ay pupuntahan ka namin. Kaya mga kababayan, papaalala po si Daddy Frankie, hindi po ako nanghihingi ng pera through GCash po mga kababayan. Kaya wag po kayong magpapaloko, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, mga senyor, mga lolo and lola. Once again, mag-ingat po kayo. Lolo and Lola, I love you po sa inyong lahat. God bless po and thank you.